Ayan. Ito yung proyekto ni Yorme Isko Moreno. 229 na pamilyang nabigyan ng mga bahay. Wala na yung signage ng Basecommunity. Nandito to dati. So, yan. Nasa baba na pala. Nasira na. Nandito na. Ayan. Ayun, hanggang doon pala. Meron na. Dahil mga bahay doon. Ayan. Ang ganda pa nito dati. Ano pa lang to, yung mga lupa. Ayan na, naging parkingan na. Ayan, tara, mag-update tayo mga kabayan ng Baseco. Tingnan natin. Tagal na natin hindi napupuntahan. Ayan. Galing ako ng Radial 10. Ayan. Tingnan natin. Ayan, dahil mga ano pala dito sa Center Island, may mga ano na rin, mga tambay. Ayan. Inaabot to ng, no, ng tubig kapag malakas ang ulan. Ayan. Ay, mga nakapark na mga truck. Ayan, naayos na tong ilalim. Pinaganda na. Ayan. Nandito naman ang Philippine Ports Authority. Ayan. Ang laking ano na rin nito. Property rin nito. Ayan. Nilagyan pala ng ano to, ng fence. Ayan. Dito yung may giniba. Ayan, may mga ano, mga nakatambay sa island. Yung mga ano pa, mga bata pa. Ayan. Dito na ang pier.
Pati yung pader, meron ding mga barong-barong. Nandito na sa kaliwa ang pier. Ayan. Hindi ko ito isang ano, truck. Ayan. Napakalaki niyan. Tapos yung pader, meron mga barong-barong. Ayan, meron pang ano dito, DPWH na ano, opisina. Ayan. Ayan. Hanggang dun pa yan. Punong-puno ng mga container. Meron pang isang gate. Punong-puno ng mga container. Yung mga maliliit na bahay. Dito rin sa kanan meron din. Ang dami rin mga container. Ayan, yung mga maliliit na bahay. Ayan. Ang dami. Dito, kapaglagay. Dahil mga bata. Yung problema natin, ang bilis dumami. Dito sa kaliwa. Ito, mga maliliit na bahay. Pader yung nasa likuran. Ayan. Nakapaglagay ng mga bahay. Ayan. Ayan. Sira-sira yung mga bakod. Yan ang mga papagawa ni Yorme Isko Moreno. Nakaupo na siya. Bibigyan niya ng mas maayos ng mga pabahay yung mga squatter, informal settlers. Ayan na.
Ayan. Binabaha. Ayan, nasa kanan natin ang Pasig River. Ayan. Sobrang ano dito, sira ng kalsada. Ayan.
Parang pinagbago doon.
Ayan, ang dami mga ano dito, mga informal settlers. Ayan. Yun. Mapapaganda to ni Yorme Isko. Ayan, problema natin. Ayan. Dahil mga bata. Ayun. Ayan. May ginagawa pala. Ano, merong malaking excavator. Ayan sa kanan ng ano, ang Parola. Yun. Ah, dun pa ang Baseco Beach. Tingnan natin kung kabisado pa natin mga kabayan. Liliko tayo sa kaliwa. Ayan. May mga spaghetti wires. Ayan. Lumulundoy na pala yung ano dito, yung kalsada. Malapit sa ano, sa Pasig River. Ano. Baha pala, papunta ng Baseco Beach. Ayun. Andito ang Baseco Community. Ayan. Natin. Ayan. Ayan na.
Ang ganda nito nung umpisa. Ayan. Dalawang ano lang yan, palapag. Ang dami pa palang mga spaghetti wires. Ayan. Ayan. Ito yung proyekto ni Yorme Isko Moreno. 229 na pamilyang nabigyan ng mga bahay. Ayan. Phase 1 pa lang to. Phase 2, hindi natin alam kung saan manggagaling. Saan ang ano. Pero kasama doon ang ano, ang ospital. Yan. Gagawa ng bagong ano, hospital sa Baseco. Yan. Naging ganito na ngayon ang Basey Community. Pasok tayo sa mga looban. Yan natin. Ayan. Parang hindi na madaanan yung mga ibang looban. Nakakadaan pa ako dati dun. Ito yung playground dapat. Oh. Itong G. Hispano Junior Street na pinaka ano, kalsada. Yan, main street. Yan. Walang mga balkonahe. Tingnan natin doon sa dulo. May mga graffiti na pala yung ibang pader. Ito yung pinakadulo. Ay, nakalagay oh, Basey Community. Ayan. Wala na yung signage ng Basey Community. Nandito to dati. So, yan. Nasa baba na pala. Nasira na. Yan.
Ayan. Ang ganda nito nung ano, nung binuksan nung 2021. Oh, ang dami mga aso. Dami aso. Yung parte na to ang napaganda na. Ayan.
Ngayon pa lang nabawas ko dyan eh.
Ayan. Marami pang pinagagawa mga pabahay sa Maynila. Doon sa may Ermita, meron din. Ang ganda pa nito dati. Ano pa lang ito, yung mga lupa. Ayan na, naging parkingan na.
Iano ko sa kanya yun.
May ginagawa dun. 3 stories. Ayan. Sana maibalik ni Yorme Isko Moreno yung ganda ng Baseco. Ayan, siksikan na rin pala. Oh, dami mga nakapark na tuk-tuks, tricycle. Ayan. Tingnan natin kung madadaanan pa natin yung iba. Daan lang. Ayan. Ito, okay pa. Ay, may mga ano na rin, may mga dumi na rin sa gilid. Ayan. Ayan. Yung iba hindi ko na madaanan. Ang daming ano nito, kalye. Ayan. Yun. Tingnan natin yung mga ibang looban. Ayan. Bawat isang townhouse, merong dalawang kwarto. Ayan.
Ayan. Pwede pa rin naman makadaan. Ayan.
Yung
Yan ang sinasabi ko, ang dami mga bata. Ayan. Ayan. Pag siguro napagawan to ng multi-level na mga parking. Ayan. Aayos na ulit ito. Ayan, thank you for watching po ulit. Napakarami ko nakita mga bata. Sa mga ano pa lang, mga 3 years old pababa. Ayan. Nasira na yung mga ibang ilaw. Ayan. Saka iba na rin. Parang pang ano pa siya dati, mga capsule ang design. Ayan. Tinaasan pala to. Ayan. Tinaasan pala. Ayan. Ayan tayo. Yan. Yan. Dito yung pinakadulo ng Pasig River. Ayan. Papunta na Manila Bay. Ayan. Manila Bay na. Oh. Meron pang ano doon. Di ko lang alam ang pangalan. Meron pang pier sa kabila. Ayun, dahil pa mga bahay sa gilid. Nandito na. Ayan. Ayun, hanggang doon pala. Meron na. Ayun, dahil mga bahay doon. Ayan.
Pa, sa kabila pa, ang dami. Ang dami pang kailangan ayusin ni Yorme Isko Moreno. Ayan. Libo-libong mga bahay pa ang kailangan i-relocate. Ayan. Lalagay pala ng mga ano dito, mga piles. Yun. Pinatitibay itong lugar na to, itong parte na to. Ayan. Yan pa yung mga bahay. Palapit na ng palapit sa Manila Bay yung mga ano, mga informal settlers. Ayan. May mga ano pa dito, mga poste pa ng ay, mga barong-barong. Ang dami pang magulong lugar sa Maynila. Ayan, sa kabila, oh. Ang dami pa mga container. Ayan, nasa ano na tayo, Delpan Bridge na. Ayan, thank you for watching po ulit. Ayan. Ayan, may mga ano na ulit, may mga water hyacinths na. Doon tayo nagpunta sa may Baseco.